Good morning, class. Good morning. Good morning, Madam Joanne Dante. Okay, class. Take your seat. Oh, oh Samara, bakit binuhat mo yung upuan mo, ha? Kasi po, madam, sabi po ninyo, take your seat. Kaya binuhat ko. Oh, Samara, napakatalino mo talaga. Okay, our lesson for today is all about Philippine history. Wow, ma'am, I love Philippine history. I love it, ma'am. Okay, Samara, since you love Philippine history, here is your question for today. What is the standard of a true Filipina beauty and why? Ma'am, the true Filipina beauty standard is black. Alam mo, ma'am, isang patunay ang aking Lola Dabiana na nabubuhay pa rin hanggang sa ngayon na ang magagandang Pilipino noon ay maitim ang ngipin. Ayon kasi ng aking Lola Dabiana, noong ika-anim na siglo, hindi puting ngipin ang tanda ng kagandahan, kundi itim. Sa panahong ito, ang mayayaman at makapangyarihang Pilipina ay sadyang pinapaitim ang kanilang ngipin gamit ang nganga o isang pinaghalong bunga ng arika, dahon ng ikmo at apog. Para sa mga Pilipino, itim ng ngipin ay tanda ng mataas na estado sa lipunan. Bukod sa pagiging kagandahan, pinapaniniwalaan din na mas matibay ang ngipin kapag itim at pinoprotektahan ito mula sa pagkabulok sa loob ng maraming siglo ay karaniwan itong ginagawa ng kababaihan sa buong kapuluan. Ngunit noong dumating ang mga Amerikano noong ikadalawampung siglo, isinulong nila ang bagong beauty standard, puting ngipin. Pinalaganap nila ang paggamit ng toothbrush at toothpaste na unti-unting nagpapabago sa pananaw ng mga Pilipino. Sa paglipas ng panahon, nawala ang tradisyon na ito at at ang itim na ngipin ay naging bahagi na lamang ng kasaysayan. Tinuruan tayong magsigarilyo na may mga kimikal, kaya nga ang buhay nating mga Pilipino ay naging maiksi na lamang. Ma'am Joanne Dantes, Ma'am Joanne Dantes, gumising na po kayo. Tapos na po akong sumagot sa mga katanungan po ninyo. Ah, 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 very good, Samara. Okay, very good. Class dismissed na. Class dismissed. Ah, class dismissed agad. Oh my God. Bye, Samara. Bye, teacher. twenty-five thousand million years later, nagkitang muli si Samara at Inday Maharlika na may magandang balita.
sa isa't isa, lalo na si Inday Maharlika. Inday Maharlika, may maganda ka daw balita. Nanalo daw ako dun sa binigay mong numero dun sa kwento ng Lomo. Ay oo, Samara, tumpak. At dahil dyan, makakabayad ka na sa mga pinagkakautangan mo dun sa pinanlibre mo dun sa Barangay San Jose. Thank you, Inday Maharlika. Hulog ka talaga ng langit. So kung paano lang kung wala ka. Ay naku, Samara, maliit na bagay. Kung ganon, ano ang mga panibagong strongest number natin ngayon para tuloy-tuloy lang ang swerte, Inday Maharlika? Since today is March five, twenty twenty-five, narito na ang ating panibagong lucky numbers nationwide. As you can see yesterday, winner na winner tayo dun sa ating number na twenty thirty, which is nakuha natin dahil sa tamang interval. Hello Philippines and hello world! So narito na ating tip nationwide. So sa ating one thirty-eight, we have to use the power of all of positive and negative with the interval of number six. Hello Philippines and S T L nationwide. So, wag po natin kalimutan na sa pagkuha ng first ball ay kumulang tayo sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. So ito naka-square na to guys, ito yung ating tinatawag na pang second ball. So anyway, tip number one to the province of any provinces, we have the number of six thirty-three, maging ang six twenty-five, twelve twenty-six, eighteen twenty-one, five twenty-two, fourteen twenty-one, four twenty-two, thirteen twenty-two, maging ang number, number seventeen thirty-two, eighteen twenty-six, or eighteen twenty-one. At para man sa ating Petsa Sumada Nationwide for March five, twenty twenty-five, our first lucky number, we have the number of thirty-nine ten. thirty-nine ten. Our second lucky number, we have the number of seventeen thirty-four. So thirty-nine minus ten equals to twenty-nine, and seventeen minus thirty-four equals to seventeen. So, ang ating twenty-nine ay pwede siya maging eleven. Ang ating seventeen ay pwede siya maging eight. So, our strongest number for March five, twenty twenty-five, we have the number of twenty-nine eleven, twenty-nine eight, twenty-nine seventeen, seventeen eight, seventeen eleven, maging ang number eleven eight. See, good luck and God bless nationwide. Thank you so much, Inday Maharlika. Napakaswerte ko talaga sa'yo. Hulog ka talaga ng langit. Tsaka summer na pala ngayon, no? <laughs> Ay, nako, Samara. Hindi halata naman sa kasuotan mo. Hiyang-hiya yung dagat sa'yo.